May mga lugar na parang tahimik na paalala na minsan kailangan mo lang lumayo para muling matahimik. Welcome to Bridge of Paradise, isang mahaba at rustic na tulay ang sasalubong sa'yo. Dumadaan sa mangrove forest na parang niyayakap ka ng kalikasan. Habang naglalakad ka, maririnig mo ang huni ng ibon, kuliglig at ang hangin. Wala nang iba. At sa dulo ng tulay, dagat. As in literal na open sea. Sa Purok Pag-asa, Barangay San Vicente, Gumaca, Quezon. Today, I want to share with you one of the most meaningful trips I've had. This place has been on my list for a long time. Matagal ko na talaga siyang gustong puntahan. Nakikita ko na siya dati online and I kept telling myself, one day, pupuntahan din kita. Pero hindi ko alam kung paano pumunta. You know how it is, life gets busy and minsan kapag wala kang kasama, parang ang hirap i-push. But one day out of the blue, I finally asked someone on Facebook, isang friend na alam kong taga Quezon, and nag-share siya ng directions kung paano makarating. Ang saya kasi finally may idea na ako, and the thing is, wala akong maaya. Lahat busy, may ginagawa or hindi pwede. And honestly, may part sa akin na gusto kong i-postpone na lang ulit. Pero mas malakas na part yung nagsasabing kung hindi ngayon, kailan pa? Saka malapit na rin naman ako. So I went, alone, and wow, I'm so glad I did. Pagdating ko pa lang, ang tahimik, walang ibang tao, just me, the trees, the water, and the peaceful silence na parang yakap ng kalikasan. It really felt like God made a space for me. Just me and Him. Papunta sa mismong lugar, medyo mahaba-haba rin ang lakaran. So kung balak mo rin pumunta, make sure magdala ka ng water at mag-ready ka ng comfortable shoes. But don't worry, habang naglalakad ka, makikita mo na agad yung beauty ng lugar. Trees everywhere, may mga simpleng cottages sa paligid, tapos may mga bridge na talagang Instagram-worthy. Pero mas maganda pa in real life. Yung mismong Bridge of Paradise, gawa siya sa kawayan at habang tumatawid ka, narinig mo yung mga dahon, yung hangin, yung water, sobrang calm and clear, parang hinahaplos ang langit. It's the kind of place na hindi mo lang tinitingnan, you feel it. Entrance fee, ₱5 lang, as in literal na ₱5. Halos libre na. Pero ang kapalit, kapayapaan, katahimikan, panahon para sa sarili mo. May mga banyo rin sa lugar, so kung gusto mong magbanlaw o magpalit ng damit after mo mag-relax, pwedeng-pwede. Habang nandun ako, I just sat down and closed my eyes and let the moment speak to me. Walang ingay ng city, walang rush, walang pressure, just nature and God's quiet voice reminding me, you're never alone. Sa panahon ngayon na lahat lagi nagmamadali, minsan ito lang talaga yung kailangan. Isang lakad, isang lugar na simple, pero puno ng presensya ng Panginoon. It reminded me of this verse from the Bible, Exodus 33:14 KJV, "My presence shall go with thee, and I will give thee rest."
And that's exactly what happened. God met me there, sa simpleng lugar, sa simpleng araw, sa katahimikan. Doon ko naramdaman yung tunay na pahinga. So kung ikaw pagod na rin, emotionally, mentally, or spiritually, maybe it's time for a little escape. Not just to travel, but to reconnect with yourself and with God. You don't need to go far. You don't need a big budget. Minsan, kailangan mo lang ay lakas ng loob. At ₱5. Solo akong pumunta rito pero hindi ko naramdaman ang pag-iisa. Minsan kailangan mo lang talagang humiwalay sa ingay ng mundo para marinig mo yung sarili mong tinig at dito kayo nahanap. Kaya kung naghahanap ka ng lugar para magmuni-muni at muling kumonekta sa kalikasan, sure ako, daanan mo na rin to. So kung hinihintay mo yung sign para mag-solo trip, ito na yon. Nagtanong-tanong ako dun sa mga malapit to na daanan kong bahay kasi medyo muntikan na ako maligaw and tinuro naman nila yung daan papunta doon. And I'm so happy. I don't know kung may bayad yung cottages kasi nga walang tao nung pumunta ko. But super worth it, lalo na ngayong summer. Sobrang init, di ba? Dito talagang mae-enjoy mo. And again, this is Bridge of Paradise, a hidden gem sa Gumaca, Quezon. At habang ine-explore ko ang Bridge of Paradise, may nadaanan akong isa pang spot, ang Tropang Brogtak. 10 pesos naman ang entrance fee, pero sulit na agad sa ambience at effort. Mukhang ongoing pa yung construction sa ibang parts ng bridge, pero ang ganda na ng vibe. Makita mo yung creativity sa paligid. May painting din na magkakapakpak ka bigla. Parang gallery sa gitna ng nature. May mga wooden signs din na may hugot, nakakatawang quotes, na talagang mapapangiti ka habang naglalakad. Ramdam mo yung pusong Pinoy, yung kwela, makulay, at may sense. Dito sa side may upuan, pwede kang mag-rest, at dito pwede kang mag-picture, and then another bridge. Nai-enjoy mo talaga siya. Isingit mo na rin to sa stop mo. Magkatabi lang naman sila ng Bridge of Paradise. At syempre, sa dulo ng tulay, bubungad din sa iyo yung dagat. Kalma, malawak, at parang nagyayang magpahinga ka muna. May mga nipa hut din para sa cottages. At nung pauwi na ako, habang palubog ang araw, napahinto ako saglit. Sa gilid ng kalsada, may mga batang naglalaro, habulan, tawanan, walang cellphone, walang sapantaha. Ganito rin kami noon. Simple lang ang kaligayahan. Naalala ko bigla, ito yung klase ng buhay na kinalakihan ko. Tahimik, masaya, At sa dami ng ingay ng mundo ngayon, minsan nakakalimutan natin kung gaano kasarap maging bata at gaano kapayapa sa probinsya. Thanks for watching, and this is me, Princess Sarah, your budget-friendly Lakwachera. And remember, you're never really alone, especially when you choose to walk with him. See you in my next videos! Bye-bye!